Paano reaction ng surprise?
Alam nyo ba kung paano i-surprise ang isang single sa kanyang birthday? Dahil day off nga ng ating birthday girl ay syempre tulog na ito. Galing nga itong gala kaya pagod din. Pag out nga namin sa trabaho, saka pa namin naganap ang aming pa-surprise. Ginising na nga ni Jolie itong ating birthday girl kasi daw may naghahanap sa kanya. At ito na nga, gising na yung ating birthday girl at bumangon na. Wala siyang kalam-alam na nandito pala ako sa gilid nagbibideo sa kanya. Tapos nung makita niya ako, nagulat siya.
Bakit?
Nag-aantay na nga sa labas ng kwarto ang mga person. Dahil surprise nga, kaya may pa-corona at saka may pa-sash pa ang mga person. Parang beauty queen lang nga ba? Ang tagal naman lumabas ng ating birthday girl. Nabagot na nga tong iba dito sa may baba ng hagdan. Hindi ko alam kung excited o gutom na ba.
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Baliktad.
Sabay, sabay, sabay.
Andito si Ma'am Vilma.
May ano dyan, may bomba dyan. Happy birthday!
Ala, maubos na yung kandila. Wala yung kandila mo.
Thank you. Ano masasabi mo?
Ah! Iiyak niyan. Hey! Oy.
Thank you. Regalo namin. Sukli yan sa cake.
6, 7, 1, 6, 7 yung cake.
Sukli pa daw.
Oh, sukli.
Yan.
Kawawa naman nagdag.
Dapat doon siya umupo. Dapat may ano. Ang ganda.
Hey! Ma'am, magmuntak pa yung edad, ma'am.
18!
Surprise pala.
Kakademo lang yan.
Wala, thank you. Okay.
Okay. See you next year.
Bawi next life.
Eh, yan. Yan, ma'am. May upuan, ma'am. Picture. Picture na.
Oh, picture na yung mga ano.
Magpapapicture sa idol.
Kaya ayaw kong kumanta tuwing may birthday. Naririnig niyo yung boses ko, pumipiyok pa eh. Pagkatapos nga ng surprise, eh, natural, hindi mawawala talaga yung mga pictorial-pictorial na yan. Remembrance nga daw. Once a year lang naman yung birthday natin eh, kaya pagdiwang na natin. Gusto niyo bang malaman yung status ng ating birthday girl? Si Ma'am Janet pala ay isang single. What? Proud single here. Miyembro din yan siya sa NASB. Alam niyo ba kung ano ibig sabihin nun? Di ba ang NBSB, no boyfriend since birth? Ang NASB naman, no asawa since birth. Dahil cake nga lang yung kinaya ng aming budget, ito lang muna yung pagsasaluhan natin. Dahil wala nga kaming dalang plato at kutsara, at dahil Girl Scout nga ako, ay plastic labo na lang yung ginamit namin. Mindset ba, para wala na kaming hugasin. Paano reaction ng surprise?
It was at this moment that he knew. He fucked up.